One, two, three.
Saan, saan ka Batangas, idol? Ah, maggagawa ako sa Agoncillo next week. Kasi na...
Dali po, alasas.
Ah, magkapatid kayo? Ay, ito, oh, mga idol.
Hello, Papa.
It looks like, it looks like Kolokoy.
Hindi ko naintindihan sinasabi niya, mga idol. Canada to.
May ganyan ka, oh. Okay, oh. Yan.
Toronto.
One.
Kayo, taga saan? Ito.
Sydney po ako, Sydney, Australia.
Oh, Dito, rito. Ayan, mag-video kayo. Dito, rito, video, video. Ayan, oh. Ayan. Ito, taga saan? Taga saan?
Marikina.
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 Ah, ito.
Dito ka dito.
Ayan, oh. Rito.
Ano?
Idol, yan. Oh. Naka-video kayo. Good morning, good morning.
Dito ka.
Morning.
Ayan, wala mo.
Morning, morning.
Saan, idol? Morning, idol. Arayat.
Aray po. Arayat po.
Kakain tayo talapia. Ah, dito. Ikaw, taga saan po sila?
Mexico po.
Mexico, ikaw. Ah, yan. Salamat, ha. Salamat, yung galing Canada. Kakain tayong talapia, tsaka puro, ha. O, alis, ha.
Thank you po.
Ayan, kakain tayo. Good morning, good morning, mga idol. Ito yung mga vlogger ng Kapampangan. Ito.
Predatores Motovlog, ang Predator ng Pinas.
Oh, ayan.
Pusang gala po.
Pusang gala.
Biyahero T V.
Kuya Tons T V. Yan po, mga idol. Ah, mag ano tayo dito, ha? Tumulong kayo magluto, ano, para ma- may iba vlog-vlog kayo, ano?
Ah, yes, ba? Excited natin.
Excited po magkaliskis ng talapia.
Ah, kakaliskis. Wala ka na kakaliskis.
Ako, ako, excited ako sumisid para kukuha ng tilapia.
Pipirito na lang.
Ayan na yung tilapia. Ah, meron na ba?
Hindi.
Ako na magsisindi ng baga.
Magkikisumba na lang muna ako doon.
Oh, idol, sa Saudi pa ako.
Ah, galing ka Saudi. Pero taga-Bohol ka. Ayan, shout out sa mga taga-Bohol at saka mga kasama mo sa Saudi, ha. Oh, idol. Ano
Shout out taga Bohol, taga Luay.
Yan, oh. Kakain akong talapia tsaka buro kam.
Kakain ako talapia sa buro, idol.
Wala kayo dyan. Ayan, sige. Maglu magluto muna ako, magluto muna.
Picture po kami.
Ayan, pabigyan na si mga si nanay.
Yan, galing pa kasi nga yan, Hagonoy.
Hagonoy. Hagonoy, Bulacan. Salamat, ha. Huwag kayong alis, ha. Kakain tayong talapia walang kamatayan. Oy, happy birthday, ha. Ito, taga saan po? Dito po, dito, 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 dito. Ayos, dito po yung Bataan.
Ati kami kaya beng naka-wheelchair, akit ka na mo. Baka nito, ina, oh, naka-wheelchair, oh, ina.
Ayos ito, ah.
Taga kayo po, taga Uy, minta na ako, Kenny, ba second time ko. Ay, sinabi ko Varela, masabi.
Ah, video tayo, ayan. Video.
Ayan po, oh.
Picture lang.
Ayan,
Pare,
Idol, oh. Naka-live kami, idol. Naka-live kami.
Ah, sige po, ayan.
Ayan, oh. Ayan, oh, oh, ayan. Oh, ayan.
Picture, picture. Sino may picture?
Oh, ayan si Lot, magpipicture. One, two, three.
Ah, one, two, three. Ah, mumura, mumura. Mabasa kayo.
Ah, dito naman po. Dito naman po. One, two, three.
Ah, tara, tara, tara. Magluluto muna, magluluto. Good morning, good morning. Taga saan po kayo ate? Tangos, yung baliwag. Ayan, ang dami. Ito, may, ito birthday. Ito birthday. Ay, ay, ay. Ay, halika rito. Happy, happy birthday, ha? Yan na, taga saan po kayo?
Uli lang po.
Pulilan, Bulacan. Yan, happy, happy birthday, ha?
Yeah, lapit ka kay Idol.
Ayan, ha? Happy birthday, ha? Ito po, diyan ka magbe-birthday. Ito, pagluluto kitang pansit, oh. Ayan, ang taga saan po? Macabebe, ayan, daming tao, ayan, oh. Ayan, ang daming tao, ang daming nagsusumba. Ayan, oh. Ayan. May mga buntis pa talaga, ha? Tama, ha? Mamaya, mamaya, mamaya. Eh, papapatay yung sound. Kukunin ko muna kayo. Halika rito. Ayan, oh, mga nagsusumba. Dito kayo para maliwanag.
O, dito daw tayo, guys.
Ay, dito, dito. Ayan, mga idol, nagsusumba.
Idol Ninong, ayan.
Mga ilan, mga, ayan, ang dami. Halika rito.
Ayan po ang aking ninong na mapogi. Ayan.
Ayan po, habang, uh, habang, habang wala sound, kukunin ko sila.
Ayan o, nakalaro. Habang walang sound.
Ito, oh. Ito po yung mga nagsusumba rito.
Hello! Good morning!
Ayan po, oh. Ayan, ang dami nagsusumba. Ito pa. Sana naman, para marami to. Ito, diyan diyan ito. Nagsusumba yan, oh. Ha? Okay, okay, okay. Kita ka pare, basta masala yung ganyan tama. Ito, halika. Gani, gani, gani. Ito. Ganda ng mga video. Ayan na, ayan na, nakabidyo kayo niyan. Shout out po, mga idol. Kaya pinat pinatay ko muna, ay, ay, kaya pinuntahan kayo, patayin na yung sound set. Baka makapiright ako.
Picture lang. Ah, picture daw tayo.
Ayan.
We are the Black Ladies!
Yan ang mate. Ayan, gani, gani, gani. Gani, gani. Ayan, oh. Dami na, oh. Ayan, oh.
Oy!
Mayarte pa. Good morning, good morning. Akala ko ba cellphone ninyo eh. Tara, tara, tara.
Ay, thank you po.
Taga saan po kayo?
Ah, San Agustin po.
San Agustin po.
San Fernando, ba, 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 ba.
Morning po, Idol.
Ah, dito tayo, dito tayo. Doon na lang tayo. Mas maganda rito. Ayan, nakabala, nakabidyo tayo doon. Oh. Ayan, ang daming tao, mga idol. Yo. Kayo nga alis ha.
Yes.
Mag, parang nagsusumba rin kayo. Hey, magsama kayo doon. Kaya sige, para malakas kayong kumain mamaya.
Pwede pa picture, Idol?
Opo, opo, opo. Sige, pa. Ah, punta, punta kita. Kita, kita. Okay, Ken, Ken. Ayan, maka-video pa mo yan, video, video.
Mga idol, kukuha ng itlog. Sasap. Daming itlog ayan. Ang daming itlog. Dito tayo rito pare para babaunin natin. Ano lang po ito, ito na lang. Dito tayo ang itlog. Idol, meron tayo mantika ginagamit natin.
Ano pong luto yung idol?
Eh, punta mo, babakalan nyo. Bakalan nyo.
Babakal. Diretso ka?
O pare. Babaunan namin mamaya. Ate doon ako pare, pwede na na.
Oo. Pagkaluto, oh, sanay sunny side up. Perfect.
Ito yung ano ko, susi ko, ba't nawawala? Wala ako. Ayan po, taga saan po kayo, idol?
Taga daw po kami, idol.
Ha?
Taga daw.
Daw, ah. Marami tayo luluto, ah.
Kami po, dinalupian po.
Layo niya, Dinalupian, Bataan, ha? Layo. Layo, ano? Gurame, gurame.
Gurame, idol.
Yung gurame, mga idol, pinurupot.
Gurame, gurame. Mga ragul dami.
Gurame, gurame, gurame.
Mga ragul na. Oo. Ano kaya lang? Aba, may dumo, eh, extra ka pa, Ken, ha? Extra ka pa dyan, ha?
Ito yan. Ayan, ang daming bisita.
Ay, sa pala niyo ako.
Dito po, makikita niyo.
Hello, makikita tayo dyan.
Ah.
Ayan.
Romeo Sagong Catacutan po. Good morning.
Ako na yung magluto. Idol, ako na yung magluto.
Ito ka.
Wow!
Maiiwan na kami rito. Malakwa na kami.
Papiritin niyo muna yung ito. Papiritin niyo muna yung ito. Palit mo na, yun muna po. Yun muna.
Ay, ako naman, mainit.
Palit, palit.
Ah, meron tayo. Nakabidyo na to. Hindi ko na pinindot, nakabidyo na.
Kabiyaw na ba siya?
Ay, basta. Pwede pang solo. Para pang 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 reels.
Ano anong pangalan mo sa reel?
Maribel Aguilar de la
Idol. Maribel Aguilar, yan. Shout out. Yan.
Pa-shout out.
Yan po, follow niyo po, Maribel Aguilar.
Morning po. Thank you, Idol.
From Dasmariñas po. Dasmariñas, Cavite, ang layo.
Good morning.
Yeah, thank you. Okay. Thank you, sir.
Thank you.
Good morning po, Idol.
Sir, thank you po.
From Manila, sa Manila. Yan, salamat po ha.
Sali ka pa.
Okay, maalis ka, kain tayo ha.
Bacoor, Bacoor.
Bacoor, Cavite. Tayo ha. Salamat po ha. Bacoor, Cavite. Thank you po. Santo Niño, Dinalupihan, shout out. Mga idol. Dinalupihan Bataan. Salamat po. Cabiao Nueva Ecija. Salamat idol. Cabiao, yan, no? Salamat ha.
Thank you po.
Cabiao.
Idol, yun tayo.
Dinalupihan. Dinalupihan Bataan.
Gitnaan na natin.
Yun tayo, idol.
Salamat po.
Sige, sige, sige.
Thank you ha.
Ulit ulit. Tama ko. Cabiao.
Cabiao, Nueva Ecija, mag-asawa.
Apo.
Yan, no? Pag-i-follow niyo po. Anong pangalan mo sa vlog?
Maribel Aguilar de la Merced.
Maribel Aguilar.
De la Merced.
De la Merced. Ha?
Thank you po.
Tara, tara. Ito po. From Dao. From Dao. Yan. Salamat na ito. Mag-asawa po kayo. Hari ka rito. Picture tayo. Idol, pag-picture. Yan, taga... Dao, okay muna tayo. Ayun, wala.
Thank you, huwag kayong alis ha. Yan daw, Mabalacat ang gaganda naman. Mga nanay tatay nyo. Mga nanay tatay. Pinsan, okay, huwag kayong alis ha. Kain tayo dyan.
Idol! Idol, ito ko pong biyag kayo.
Ba, ba, ba talagang uh, hindi nawawala yung mga sukang Kapampangan, manyaman.
Ayan, top. Tobis po yan. Tobis po yan. Dalawa po, idol.
Toby.
Opo, Tobis.
Ba, talagang uh, salamat idol ha.
Uh, pwede ba picture, idol?
Oo naman, no? Gawa mo to, idol.
Opo, gawa ko, idol.
Ba, ito po, gawa niya, Toby.
Ayan, gawa ko po yan. Tobis Kapampangan.
Sukang Kapampangan, manyaman.
Manyaman. Yes po.
Dabe.
Thank you po.
Oh, magluluto na ako ng ano, ng pinagpirituhan lang ng gurami yan, pero maganda naman ang mantika natin na yan. So, ito ito yung manok. Manok and manok. Pansit po yan, pansit. Pansit pa, hipon. Sige, ayan, sige. Sige, halika rito. Sino, sino po nagpapalit yan?
Ay, bat. Ay, bat.
Yung bisa ko pong pasyente sandok.
Invite me. Oh, anong kay?
Chua Eye Center. Oh, wow, wow, wow.
Taging Balibago.
Um, deni po kaya kayo lang aduang uh,
Wow.
Madam.
Ito, mga, ito, pampa, ano, pampa,
kay, madam. Kaya mo po yan. Ah, okay ya po yan, pwede yan pamata. Ini po vitamin sa mata.
pang batak. Vitamin.
Opo.
Oh.
Ah, kaya po iniinuman niya po.
Ah, salamat, salamat.
Tapos po, deni po sa bubuglasan, dami ito po yung mamlo.
Oh, salamat, salamat, madam.
Yan, invite na ka sana kitang clinic ka.
Oh, tagalin mo, tagalin mo.
Ah, ah.
Tayo ng hipon, ha? Maraming hipon. Saan? Morning. Kamusta po kayo? San Juan, San Fernando.
From San Fernando, from Cardio, Tabata.
Ayan, ayan. Ayan, ah,
Cardio, Tabata. Hello po. Kami po idol ito.
yan po.
Ang pogi po pala niya sa personal.
Yan po, salamat po. Ganda naman.
Hello po.
Diyan tayo.
Kasama po kami ni uh, Madam Lota sa Cardio, Tabata.
Ah, yan po.
Hello.
Morning, salamat ha. Mamaya, pa-picture tayo. Na, ma, madudulog ko lang yung ulo.
Opo. Opo, thank you po.
Um, babahong kami ni pare ko dahil uh, iwas muna kami sa karne. Talapia ay gurami, tsaka itlog, at tsaka talong lang. Masarap nito, may manok, mga pare. Good morning, good morning. Babahong kami ni pare ko, maglalagay kami ng asin dito para kaming bata nung araw. Ganito ang ginagawa namin. Maglalagay tayo ng kanin na malambot. Ito, kanin na malambot. Masarap ang malambot eh. Pag konti lang tayo kanin pare, ano? Gabi na eh, ano?
Oo.
Mamayang gabi namin kakainin ito. Lalagay kami ng gurame. Dalawang gurame pare, okay na sa'yo.
Ayos na, pare.
Ayan, dalawang gurame para sa akin ito. Tapos may dalawang kamatis na yan. Isang kamatis pare, pwede na, ano?
Oo.
Yan, mamaya malambot-lambot na yan. At maglalagay tayo ng dalawang itlog pare, ano? Dalawang itlog yan, ano? Dalawang itlog. Ayan, masarap na itlog yan. Dalawang, dalawang ano lang pare, para hindi tayo magkarayo.
Talong.
Ay, talong yan. Talong. Yan.
Ibabaon namin ito. Pati mamayang gabi eh. Mamayang gabi namin eh, ano to, napakasarap nito. Pwede mong i-microwave, uh, pare, para mainit siya.
Babaunin ko bukas.
Ah, bukas mo na kakainin. Pwede mong i-rep, ha.
Oo.
Rep mo pagka bukas mo kakainin.
Oo.
Ah, kung bukas mo kakainin, pare, baka may makikikain. Dagdagan natin yung gurami sa'yo. No, baka may magkikain sa'yo si boss. Anong pangalan ni boss?
<laughs> Si Boss Jojo.
Si Boss Jojo, ayan, ha.
Oo.
Dadagdagan na natin yung ano, kasi baka magkikain siya, pare. Ayan, Boss Jojo, ito, pare. Kasama ka na dito, pare. Ayan, masarap na binalot sa saging. Parang nung unang panahon, mga idol. Ayan, manyaman na manyaman. Yan, oh. Tapos lalagay mo sa plastic yan. Makukulob yung kanin at saka yung ulam. Napakasarap, mga idol. Good morning, good morning.